Gusto ko sana mag-thank you sa'yo. Sa pag-save mo kay Mindy. Hindi ko inakalang gagawin mo yun para sa anak ko.
Ganun ba talaga kasama tingin mo sa akin?
Betsy, nagulat talaga ako sa galit ko sa'yo. But despite everything, nagawa mo pa rin magmalasakit para sa anak ko. Anong nakita ko yung dating Betsy na kilala ko, yung tagapagligtas ko, and you did the same for my daughter. So, I want to thank you. I can't thank you enough. Utang ko sa'yo ang buhay ng anak ko, Betsy. Thank you.
<laughs> Alam mo kung gusto mo makabawi, okay na sa akin yung isang Birkin.
<sighs> Okay, fine.
Ano ka ba? Joke lang. Ito talaga, oh. Parang ikaw pa rin yung dating Gina na kilala ko. Medyo may pagka-tuto pa din. Alam mo, wala naman akong hinihinging kapalit. Mga mamaya, sabihin mo, mukhang pera na naman ako.
I'm sorry, Betsy. Nakapagbitaw ako ng masakit na salita. Pero kinwestiyon ko lang kasi talaga yung motibo mo. Siyempre, gusto ko protektahan yung daddy ko.
Gets ko naman yun. Pero alam mo ba kung ano talaga yung kinakasama ng loob ko? Ikaw yung forever friend ko. Pero parang walang kwenta lang lahat yun sa'yo. Naka-move on na ako sa ginawa niyo ni Gerald sa akin. Pero bakit ganun? Parang, alam mo yun, pinaparusahan mo pa rin ako. Wala naman ako ibang ginawa kundi mahalin yung daddy mo. Alam ko siya yung nasasaktan pag nag-aaway tayo. Kaya hanggang ngayon, sinusubukan ko pa rin na patunayan yung sarili ko sa inyo. Yung pag-save ko kay Mindy, kusang loob yun. Kasi alam ko, mahal na mahal ni Robert yung apo niya.
Kaya nga, Betsy, patawarin mo na ako. Can you give me another chance? A second chance?
Kung alam mo lang, tagal ko nang inaantay na maging okay tayo. Miss ko na kaya yung FF ko.
Namiss din kita, Betsy. Sobra.
Okay na kayong dalawa?
Love, kapag-usap na kami ni Gina. Okay na kami.
Alam niyo ba kayong dalawa? Kayong dalawa ang pinakamahalagang tao para sa akin sa buong mundo. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ko lulugar kung hindi kayo magkakasundo. That's it. Alam ko kung minsan iniisip mo na pinapaboran ko si Gina dahil anak ko siya. Gina, sana alam ko rin iniisip mo na mas pinapaboran ko si Betsy dahil asawa ko siya. Well, gusto kong malaman yung dalawa na kung papipiliin niyo ako, ito ang sasabihin ko. Pipiliin ko kayo pareho. Hindi niyo alam kung gaano niyo ako pinasaya sa araw na to.